Kahulugan ng dragon fruit sa panaginip. Ang dragon fruit ay hindi lamang isang simbolo ng kasaganahan, ngunit kumakatawan din sa pangangailangan para sa balanse sa iyong buhay. Ang panaginip tungkol sa makulay na prutas na ito ay nangangahulugan na kailangan mong makahanap ng isang maayos na balanse sa pagitan ng iyong propesyonal at personal na buhay. Hinihikayat ka nitong pangalagaan ang iyong sarili at huwag pabayaan ang iyong mga relasyon habang nagsusumikap para sa tagumpay. Tandaan na ang balanseng pamumuhay ay mahalaga sa pagpapanatili ng pangmatagalang kaligayahan at katuparan. Kung nanaginip ka ng dragon fruit, sorpresa ka dahil ang prutas na ito ay may mataas malalim na kahulugan kaysa sa iniisip mo. Ipinapakita nito na nasa tamang paraan ka patungo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang panaginip tungkol sa dragon fruit ay sumisimbolo ng kasaganahan at kasaganahan sa iyong buhay. Kaya kapag napanaginipan mo ang tungkol sa dragon fruit, ito ay isang senyales na patuloy na sumulong at manatiling nasasabik sa mga pagkakataong naghihintay sa iyo. Higit pa rito, ang panaginip ng dragon fruit ay isang malakas na indikasyon na ikaw ay nasa isang panahon ng paglago at pagbabago. Kung paanong namumulaklak ang dragon fruit sa lahat ng marilag nitong kulay, nabubuhay din ang iyong mga pangarap at mithiin. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay umuunlad at nagiging isang mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang kapanapanabik na yugtong ito at gamitin ang enerhiya ng panaginip para pasiglahin ang iyong pagganyak at magmaneho upang maabot ang mga bagong taas. Ang panaginip ng dragon fruit ay sumisimbolo ng kasaganahan, kasaganahan at paglago. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang alang sa interpretasyon. Una, ang kasaganahan at kasaganahan. Ang dragon fruit ay nauugnay sa kayamanan, tagumpay at magandang kapalaran. Sa makatuwid, ang panaginip ng dragon fruit ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaroon o pagpapakita ng kasaganahan sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay tulad ng pananalapi, karera, relasyon, pagkamalikhain o panloob na kapayapaan. Pangalawa, ang balanse at pagkakasundo. Ang dragon fruit ay isa ring simbolo ng balanse at pagkakasundo dahil naglalaman ito ng matamis at maasim na lasa at sinasabing balanse ang yin at yang energies sa katawan. Kung nanaginip ka ng dragon fruit, maaaring magmungkahi na dapat kang makahanap ng maayos na balanse sa pagitan ng iba't ibang aspeto ng iyong buhay tulad ng trabaho at paglalaro, pahinga at aktibidad o pagbibigay at pagtanggap.
Pangatlo, ang paglago at pagbabago. Ang dragon fruit ay namumulaklak ng maganda at makulay na kumakatawan sa paglaki, pagpapalawak at pagbabago. Kung nanaginip ka ng dragon fruit, maaari itong magpahiwatig na dumaan ka sa isang panahon ng personal na paglaki, espiritual na paggising o malikhaing pagpapahayag. Maaari rin itong magpahiwatig na handa ka ng harapin ang mga bagong hamon o tuklasin ang mga bagong pagkakataon. Pang-apat, ang kalusugan at sigla. Ang dragon fruit ay mayaman sa nutrient at antioxidant na maaaring magpalakas ng sigla. Kung nanaginip ka ng dragon fruit, mas alagaan ang iyong pisikal, emosyonal o mental na kagalingan. Maaari ding ito magpahiwatig na nakakaakit ka ng positibo o nakapagpapagaling ng enerhiya sa iyong buhay. Ang interpretasyon ng isang dragon fruit sa mga panaginip ay nakasalalay sa iyong mga kaugnayan sa prutas. Kung nakaramdam ka ng inspirasyon o pagtaas ng iyong panaginip, maaaring magpahiwatig ito ng magagandang bagay na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng dragon fruit. Ang masigla at kakaibang itsura ng dragon fruit ay sumisimbolo sa pagkamalikhain at inspirasyon. Kapag nakita mo ang mahiwagang prutas na ito sa iyong mga panaginip, nangangahulugan ito ng pagsabog ng pagbabago at mga sariwang idea. Ang panaginip ng isang dragon fruit ay higit pa sa pisikal na katangian nito. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa duality ng buhay, isang kapansin-pansing kaka- kaibahan sa pagitan ng masungit ngunit kaakit-akit na panlabas at ng makatas at matamis na loob nito. Katulad nito, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iba't ibang aspeto ng iyong pagkatao. Ang dragon fruit ay maaari maging banayad na paalala ng paghahanap ng balanse sa pagitan ng dalawang aspetong ito ay hahantong sa personal na paglago at katuparan. Kapag nanaginip kang makakita ng dragon fruit, ito rin ay nag-uudyok sa iyo na bigyan pansin ang iyong mga koneksyon sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga relasyon na nagdudulot ng kagalakan at sigla sa iyong buhay. Mangyaring gawin ito bilang isang imbitasyon upang alagaan at pahalagahan ang mga koneksyon dahil meron silang potensyal na magdala ng mayaman at masarap na karanasan. Hayaan pasiglahin ng mga panaginip na ito ang iyong kasabikan habang sinisimulan mo ang isang paglalakbay upang pagyamanin ang iyong potensyal na malikhain at ang mga relasyon na nagdudulot sa iyo ng kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng dragon fruit. Ang panaginip tungkol sa pagkain ng kakaibang prutas na ito ay sumisimbolo ng pagnanais para sa isang bagay na masigla at kakaiba sa iyong paggising. Ito ay isang senyales na naghahangad ka ng mga bagong karanasan at nais mong lumabas sa iyong comfort zone at yakapin ang hindi alam.
Ang simbolismo sa likod ng dragon fruit ay higit pa sa pananabik. Ang makulay na prutas na ito ay kumakatawan sa sigla, pagbabago at pagtugis ng mga hilig ng isang tao. Ipinapahiwatig nito na handa ka ng kumawala sa monotony ng pang-araw-araw na buhay at tuklasin ang mga bagong posibilidad. Hinihikayat ka ng simbolo na ito na maging matapang at samantalahin ang bawat pagkakataon na darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng dragon fruit. Ang panaginip na makabili ng dragon fruit ay sumisimbolo sa ating mga hangarin para sa pakikipagsapalaran, pagiging bago at maging sa personal na paglago. Kinakatawan nito na ang buhay ay nag-aalok ng hindi mabilang na mga posibilidad tulad ng nagniningning na dragon fruit. Ang panaginip na makabili ng dragon fruit ay nangangahulugan ng pagnanais para sa mga bagong karanasan at gutom na tuklasin ang mga hindi pamilyar na teritoryo. Ang matingkad na kulay rosas na panlabas ng dragon fruit ay nagsisilbing paalala na ang buhay ay puno ng mga sorpresa at hindi inaasahang kagandahan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong likas na pagnanais na yakapin ang mga hindi pangkaraniwang sandali na naghihintay sa iyo. Bukod dito, ang pagbili ng dragon fruit sa mga panaginip ay pumupuno sa atin ng pag-asam at pananabik na para bang ang mga natitirang tagumpay at kasaganahan ay abot kamay natin. Ang panaginip na ito ay sumasaklaw sa ating mga pag-asa at adhikain na nagpapaalala sa atin na sa pagpupursige at determinasyon, makakamit natin ang mga bunga ng ating paggawa at lumikha ng isang kasiyasiya at masaganang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na dragon fruit. Ang simbolo ng bulok na dragon fruit sa mga panaginip ay kumakatawan sa isang natatanging sitwasyon na maaari mong harapin sa iyong paggising sa buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na dati mong kinasasabikan ay nabubulok o mawawalan na ng halaga. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na dapat mong suriin muli ang iyong kasalukuyang landas at gumawa ng mga kinakailangang pagsasaayos upang makamit ang iyong mga ninanais na layunin. Ang panaginip ng bulok na dragon fruit ay maaari maging isang wake-up call para sa iyo upang muling suriin ang anumang pakikipagsapalaran o relasyon na hindi na mabunga. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na napakahalaga na kilalanin at palayain ano, ang anuman nakakalason o hindi produktibong elemento sa iyong buhay. Marahil ay napakatagal mo nang pinanghahawakan ng isang idea o isang tao kahit na nakakasama ito sa iyong personal na paglaki. Hinihikayat ka nitong magbigay ng puwang para sa mga bagong pagkakataon at palibutan ng ang iyong sarili ng mga positibong impluwensya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa umani ng dragon fruit. Sa kulay nitong kulay at makatas na laman, ang dragon fruit ay sumisimbolo sa mga natatanging pagkakataon at hindi inaasahang karanasan. Ang panaginip anihin ng kakaibang prutas na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang kahanga-hangang bagay at maaaring ito ang pagkakataon upang mapagtanto ang iyong pinakamalalim na mga hangarin at ambisyon. Ang pananabik sa pag-aani ng dragon fruit ay higit pa sa masarap nitong lasa dahil kinakatawan nito ang pagtupad sa iyong mga mithiin at kasiyahan sa iyong mga nagawa. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa landas pagkamit ng isang bagay na mahusay, isang bagay na nakag- nagtatakda sa iyo bukod sa karaniwan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng dragon fruit sa isang tao. Ang panaginip tungkol sa pagbibigay ng dragon fruit sa isang tao ay nagpapahiwatig din ng iyong pagnanais na umunlad at umunlad sa iyong relasyon sa taong iyon. Tulad ng mga dragon fruit na namumulaklak at tumatanda, umaasa kang malinang ang relasyon na umuunlad at yumayabong sa paglipas ng panahon. Ang mga panaginip na ito ay nagpapakita na gusto mong pagyaman ang ugnayan sa pagitan mo at ng individual na ito at handa ka magsikap na gawin itong umunlad. Sinasalamin nito ang iyong optimistikong pananaw sa hinaharap at kasabikan na makita ang koneksyon sa pagitan mo na lumago at lumakas. Kapag may panaginip kang magbigay ng dragon fruit sa isang tao, ito rin ay kumakatawan sa iyong kasabikan na ibahagi ang isang masarap at kapanapanabik sa taong iyon. Ang dragon fruit ay biswal na nakakaakit at may kakaibang lasa na hindi katulad ng ibang prutas. Ang iyong panaginip ay nagpapahiwatig na mayroon kang isang bag na iaalok sa taong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng dragon fruit. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng dragon fruit, itinatampok nito ang kanilang malakas na impluwensya sa iyong buhay. Ang taong ito ay maaaring isang malapit na kaibigan, isang romantikong kasosyo o isang tagapayo. Ang kanilang presensya ay sumisimbolo sa kanilang epekto sa paghubog ng mga pananaw at pagbibigay sa atin ng lakas ng loob na ituloy ang ating mga pangarap. Ito ay nagpapahiwatig ng taong ito ay hindi mal na itinutulak ka tungo sa personal na paglaki at pagtuklas sa sarili. Naniniwala sila sa iyong mga kakayahan at gustong makita kang umunlad. Ang panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng dragon fruit ay nagpapasiklab ng kasiyahan at pakikipagsapalaran sa loob. Ito ay nagpapahiwatig ng paglalahad ng mga bagong pagkakataon at ang pagpayag na yakapin ang mga hamon. Ang kulay na prutas na ito ay sumasagisag sa masiglang espiritu na nakatago sa loob mo na handang magsimula sa isang kapanapanabik na paglalakbay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng dragon fruit. Ang panaginip ng pagputol ng dragon fruit ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa paglaki at mga bagong karanasan. Hinihiling sa iyo ng larawang ito na lumabas sa iyong comfort zone at makipagsapalaran. Ang kakaibang hugis ng dragon fruit ay kumakatawan sa luntiang mga posibilidad na naghihintay sa iyo. Ito ay isang paalala na ang pagtanggap sa pagbabago at pagsubok ng mga bagong bagay ay maaaring magbukas ng mga pinto sa hindi kapani-paniwalang mga pagkakataon. Kaya huwag mag-alinlangan kapag nahaharap sa hindi pamilyar na mga sitwasyon dahil hinihimok ka ng panaginip na ito na simulan ang isang nakatutuwang paglalakbay patungo sa personal na pag-unlad at pagtuklas sa sarili. Ang panaginip na ito ay nagtataglay ng isang kapanapanabik na pangako para sa iyong hinaharap. Kapag napanaginipan mong maputol, magputol ng dragon fruit, nangangahulugan ito na nagtataglay ka ng kapangyarihang likhain at ipakita ang iyong mga pangarap sa katotohanan. Kung paanong ang paghiwa sa dragon fruit ay nagpapakita ng makatas at malasang laman nito, ang paglagpas sa mga hadlang sa iyong buhay ay magbubukas ng isang mundo ng walang katapusan mga posibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatapak ng dragon fruit. Kapag nanaginip ka makatapak ng dragon fruit, sumisimbolo ng mga kakaibang pakikipagsapalaran at mga bagong pagkakataon. Ito ay tulad ng isang beacon, nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang hindi alam. Ang pananabik na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa punto kung saan ang mga kapanapanabik na posibilidad ay abot kamay. Higit pa rito, ang panaginip na makatapak sa isang dragon fruit ay nagpapakita na handa ka ng gumawa ng matapang at matapang na hakbang patungo sa iyong mga layunin. Ipinahihiwatig nito na mayroon kang lakas ng loob, humimok na maghanap ng mga solusyon at gumawa ng hindi kinaugalian na mga pagpipilian. Ang panaginip na ito ay paalala na sa kabila ng anumang mga hamon o takot na maaaring makaharap mo, mayroon kang kapangyarihan na ituloy ang iyong mga hit at itulak ang mga hangganan.